Good morning, good morning. Dito kami ngayon guys, magpa-diesel kami ng aming mga kabayo. Ayan. Dahil walang tanker, wala kaming diesel doon sa loob. Kaya dito kami ngayon sa Shell guys. Ayan o. Shell. Shout out sa aking buddy. Tol.
Shout out!
Mga taga Maasin dyan, shout out. Ayan, dito kami ngayon. Saka bumili na rin kami ng pagkain para hindi na kami lalabas mamaya. Ayun. Dito tayo sa mga gasoline boy. Antay lang kami ng ano, ng cut off. So, yung aming taga-karga, sir.
Ay, nagkakarga. Mamaya pa, kundi, kundi lang.
<laughs> So yun guys, nag-umpisa nang magkarga. Hello. Oh. Diba? Karga na tayo. Kinarga na yung ating, tingnan natin kung ilang liters yung makarga nila dito. Tayo ngayon guys, traffic tayo dito, traffic. Skyway. Diba? Good morning, good morning.